Walk it like I talk it. Walk it, walk it like I talk it. Yeah. Take my shoes and walk a mile, something that you can't do.
Diyan. Alas singko na. Ang hirap na gisingin sila. Walang hirap gisingin ni uh, Axel. Ayaw nga tumayo eh. Kalugi ng pagkain mo. Nag-aantay mo ba? May peanut ah. Kain na. Hindi yung karugtong kaha kahapon.
Eh, ano ko na?
Ano ko na? Yung kalapati niya na ano.
Madilim pa guys. Madilim pa yung daanan. Pupunta kami ng school. Diba? Ayan. Ayan. Si Axel. Shout out guys. <laughs> Shout out sa'yo. <laughs> Mm, pusa oh. Hello guys. Ming, hello. Snabira yung pusa. Huwag mo nang itaas-taas. Hayaan mo lang siya masagad doon. Hello guys. <laughs> Dito na kami sa highway guys. Shout out sa'yo idol. Napakadilim. Okay, dito kami sa highway. Barangay Tanod guys. Punta na kami ng school ni Kuya Axel. Ah, shout out. Shout out pala doon sa mga mga hindi ko kilala. Ayan. Focus tayo sa daan guys. Kasi baka may itats.
Napakadilim pa ng area guys. Bukas kaya yan doon? Sarado no? <coughs> May motor guys. Hi guys. Ano ka doon? Ayan siya guys. Yung estudyante ko guys. Madilim pa yung daanan. Napakaaga. May hangover pa yan guys. Bagong sapatos. Oh. Ayan, bagong sapatos. <laughs> Napakadilim guys. Malamig pa. May kin, uminom ka ba ng gamot para sa ubo?
Hindi.
Dapat uminom ka. O kaya yung ano, <coughs> yung strepsil. Okay na yung lalamunan mo, hindi na gaano.
Mm.
Mm. Kakain mo na ng matatamis ha.
Mm.
Para hindi bumalik yung ano.
Pusi guys. Tumakbo. Ayan si Pusi oh guys. Nasiga yung mata. Saan ka pupunta? Saan ka pupunta? Natakot si Pusi eh. Pusi! Shhh! Pusi. Ito nga pala yung tatay ni Pusi.
<laughs>
<coughs> Mga tindahan guys. Ito pa. Tindahan.
Muntik ko ba hindi
Madami ng tindahan dito. Ba dadaan doon?
doon sa daanan.
Bibili ka ba ng baon? Hindi na.
Hindi na, ayoko.
Sige. Hello guys, dami estudyante.
Hindi.
Ha?
Hindi.
Madilim? Madaling araw pa eh. Yan, maliwanag na. Hey guys, takot yung anak ko sa madilim guys. Shout out pala sa takot sa madilim. Ayan, school. School nila Alex nandito. Mamaya, hatid namin yan. Mamaya siya ng tanghali papasok. Si Kuya Alex. Ngayon, si Kuya Axel. Si Kuya Axel ang papasok ngayon guys. Shout out sa inyo. Ayan, kantina. Ayan. Dito yung kantin ng school. Ayan, ayan, ayan. Kantin. Hello. <coughs> Ano ko lang. Hmm, paliwanag pa lang yung langit guys. Paumaga pa lang. Oh, umaga na siya. It, at, uh, ang ibig ko sabihin, yung langit mag-uumpisa pa lang lumiwanag. Pero umaga na siya ngayon. <coughs> Tingnan mo naman yung da. <coughs> Piste kang ubo ka. Ito yung kuya namin. Papasok ng madaling araw sa school. Ayan. Daming estudyante guys. Oh. Ang daming estudyante. Na.
Dito na, dito na.
<coughs> Ito na tayo sa school. Kuya. Ayan ang school nila kuya guys. <clears throat> Fourth floor yan. Fourth floor. Ayan. <clears throat> Yung school ni kuya. Kararating lang ni ma'am. Hmm.